Hindi ko talaga magtulo na.
Hi guys! This is my first morning here. So, kakauwi ko lang kahapon. Hindi naman first morning kasi ilang beses na ako natulog dito. Pero, since pagka-uwi ko ngayong twenty twenty, anong, ano, twenty twenty-two? So, yes. Um, this is Kelly. Hi, Kelly! Okay, guys. Um, anong breakfast natin, ma? Kakagising lang namin. So, kakain pa lang kami. Mama, show you. Show you.
Pakita ka.
Okay, so forty-three po siya and still single.
Sabi-sabi mo ka.
Baka may gustong umampon sa kanya. Pwede na po siya ampunin.
Pusay ka. Grabe ba?
Anong breakfast natin?
Tinapa, egg, scrambled egg, then fried rice.
And egg. Okay, so yun yung breakfast natin.
Naman tinapa.
And update ko na lang kayo mamaya. Kakain na kami and hindi nasunod yung ulam natin ngayon na dapat may, may tinapa, pero egg lang po yung nandito.
Wala tinapa, wala pa naman Di pa na nakapamalengke.
Pero okay lang, let's just be thankful na meron tayong kinakain. Thank you, Mom. Wow! So let's eat, guys.
Kamu eskwela? Nagkaw na ako. Adi yung dudursa di. Bau na. Eh.
This is fried rice.
Ilagay ninyo sa lalagyan. Yang di ninyo dinalagay sa lalagyan.
Pakita mo yung mga
Amo. Oh, so mamaya, gusto namin kumain ng saging na hilaw.
Ano ni? Kung kami Christmas party, daran mo, chapsoy. Ha?
Masarap yun, guys.
Anong ipaluto kay papa mo, chapsoy.
So, kailangan nyo tikman.
Mamayang hapon na lang siya magsaging.
Lakas.
Okay, guys, um, kakagising ko lang ulit. And lunch na, akala ko meron na kaming ulam, pero wala pa din. Um, yun naman, naintindihan ko naman kaya kung, kung wala kaming ulam kasi nga nakatulog kami. Ngayon, nagpe-prepare na kami ng um, uh, uulamin namin.
Di ba nagising ko maaga, te? Di, ako bata mo.
And since nasa province ako, at sawa na ako sa puro mga fast food, sa, sa puro, alam niyo yun.
Hindi, si, di ba nagising ka mo amay? Sa ate kita nag-eskwela?
So talagang sabi ko, gusto ko ng gulay naman. So ngayon magpe-prepare kami and buti na lang din, ang kagandahan kasi dito, pag, pag, kung wala ka talaga kayong ulam, at least nasa harap nyo na.
Bakura.
Oo, nasa bakuran. So eto, galing lang to sa bakuran ni Wawa.
Tsaka sabi, yung tinatanim talaga, tumutubo lang.
Mamaya wait nyo, um, habang nagluluto ako. Ako na kasi magluluto kasi talagang pagkagising ko, gutom na gutom ako. Tapos hindi pa pala, wala pa palang ano.
Puro di kay bang.
Um, mag, magpe-prepare na tayo ng mga, ano tawag dito? Condiments? Sorry, condiments ba tawag dito?
Condiments, yung mga nasa bote-bote.
Ano tawag dito?
Seasoning.
Season. <laughs> <laughs> Okay guys. Basta mag, uh, magpe-prepare na tayo nitong bawang tsaka sibuyas. So, ang mahal ng onion. So, ayun. Um, ayun nga. Mamaya pa yung special ingredients, yung magpapasarap talaga na. Magugulat kayo sa mga medyo may kayang manunood dyan. Siguro magtatanong kayo, ha? Sinabawan na ganun, ha? Pero ang ulam namin ngayon is sinigang. Pero wait nyo na lang kung ano yung sisigangin na. Ganito lang to. Um, kailangan nyo siyang ganun. Ay. Ay. Yun. So, kailangan nyo ganun. I, ano nyo siya. I ganun.
Anuhan ko nga ito ta para may pakain ako sa baboy ko.
Diba? Yung, ang papakain niya daw sa baboy niya is yung balat ng papaya.
Alis yan, alis yan. Alis!
Paano yon Yung hindi mo na siya bibigyan ng feeds?
O, hindi na nga. Amo.
Pwede ba yon Yung, pwede siya, hindi, pwede ba yun pakainin ng ano, ganyan?
Oo, hindi na maganda. Pwede.
Oh, so pwede naman daw. By the way, ilang taon ka na nga nag-ano, nag, nagbababoy?
Pwede ta. Ibibig.
Ng baboy.
Matagal na.
So, matagal na siya nag-aalaga ng baboy.
Noon ang dami-dami. Almost more than twenty years.
Ah, okay, more than twenty years na siya nag, ano.
Eh, naka, sino yung kausap mo?
Nag-vlog ako.
Ha?
Nagba-vlog.
<laughs> Akala ko.
For your information, parang yun din yung naging, ano namin, naging, parang naging source of income para makapag-aral kami noon.
Gulay ka ng ano.
So ngayon, wala bang buntis sa aso mo ngayon? Ay, sa aso.
Meron akong buntis sa baboy.
Oh, so meron siyang buntis na baboy ngayon. Ewan, kailan manganganak?
Ah, uh, February na, February.
So meron siyang buntis na baboy. And yun yung kailangan natin.
Ang laki niya, ang haba.
Okay guys, eto na po yung mga gagamitin sa ating um, sinigang. And mamaya na yung secret na ilalagay natin. Okay guys, magluluto na kami and nahirapan kami mag-set up ng camera.
So,
So kung tabingi kami, tumabingi na lang din kayo. Pero wait, natabingi. Sorry. Sorry na. Papagod ako mag-set up ng camera kasi kanina pa yan. Sakit ng ano ko.
Oy.
Okay, so open na natin yung kalan. Um, dapat sana doon. Kaso, ayaw ni mama nung mausok. Tapos kasi wala din kaming mga panggatong pa. And, ayun. Mas gusto ko sana yung naggagatong kasi masarap kasi yung food pagka ganon. Kaso nga lang, wala tayong panggatong and wala din naman makukuha dito kasi walang panggatong talaga. In short. Wait! Sorry.
Okay, open na natin yung kalan. Um, yung oil namin dito, meron siyang brand. And sobrang mahal ng brand nito. Ito siya! Tcha! Pero usually talaga, ang sinigang is, una, di ba, nilalagay na siya sa yung mga karne, ganyan. Ito, ibang version ng sinigang to, okay? So, dyan lang kayo at panoorin nyo kung anong gagawin.
Ay!
Okay. Ubusin ko na ba to?
Medium low sa baba.
Ubusin ko na to?
Ubusin mo na yan.
Okay, so mayaman nga kami sa oil dito. Kaya, talagang ubusin na lang natin.
Maubusin mo.
Okay, dahil mainit na siya at kanina pa tayo nagdadaldal, ilagay na natin ang um, onion rings na sobrang mahal na milyon na ang ano. Okay. Put it there. And bawang. Haluin na natin yan. Wala nang, ay, dapat nauna yung ganyan. Ay, dapat yung nauna yung ganyan. Wala nang ganon. Dito sa amin, kahit anong mauna, it's okay. Pwede siyang kainin. Okay, ganyan lang. And then, get the ano. Okay. And ilagay na natin to.
Ang hindi ka pag
Oo, ganyan yan. Sisiga. Ay, ano, gigisa. And mamaya makikita nyo na yung magic kung ano yung isisigang talaga namin. Yun yung main.
Next.
Oo. Okay, yes. Haluin nyo lang. Maayos ba yung pagkakaano dito? Okay, and then, kasi mag, ano yan eh, ma, mamaya. Ayan. So, halu-haluin lang natin. And, time na para ilagay ang ating secret ingredients na matatawag nating sinigang talaga. Sardines! Eh, pangmalakasang ligo ng taon. Okay. And mamaya lalagyan natin yan ng um, kalamansi, tapos tubig na marami. Ate! Ate! Yung lemon! Masarap to guys. Trust me. Okay. Ngayon na ganyan na siya, ilalagay na natin yung tubig. And wala akong tubig dito na malinis kasi sa loob pa, tinatamad na ako. So ito na lang. Malinis naman to. Malamig nga lang. So ilagay lang natin ulit para masimot talaga siya. Try nyo din to. Talagang masarap naman siya. And kung medyo nagtataka kayo na, ha, paano siya magiging sinigang? Okay, watch and learn. Okay, gusto ko maraming sabaw. So, tatlong ganito yung gagawin natin. Dapat sinigang mix sana, pero hindi na nakabili. Kasi nga, tinatamad na yung mga bibili. Hintayin lang natin kumulo. Tapos, maglagay na tayo ng... Actually, pwede na tayo maglagay ng mga asin. Asin yung mga asin dito?
Yan, lalagyan na siya ng kalamansi. Para, yun, matawag natin siya na sinigang. Check natin kung malambot na siya dahil yung papaya natin is medyo ano kasi siya, talagang hilaw na hilaw, tas malalaki. So, mahirap lumambot. Pero yung ngayon, yan na siya. And in-add ko lang pala kanina yung ano, yung ano nga tawag yan, malunggay. Pero hindi ko na napakita. So, yan na yan. Okay na yan. Off na natin.
Yan.
Okay guys, kumakain na kami.
Hi, Nancy. Ano, di mo may effect ba yung ano? Walang ba nang kumain ko? Yup.
Ano yung sausawan nitong toyo?
Effect yung ano, yung rabies.
Sinining abor man ay itlog ba yun?
Uy, si mama niya nag-gibo doy.
Hmm. Ibang kwento wala be.
Thank you, wag.